Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to another vlog. So for today's video mga loves, so nakikita nyo naman sa uh, title is nag-order na naman ang lola nyo ng pagkadami-daming Bath and Body Works. And syempre, huwag kayong mag-alala mga loves dahil meron kayo, <laughs> bibigyan ko kayo mga loves, huwag kayong mag-alala. So i-unbox na natin to. Mimigay ako mga lima lang mga loves ha. Isasabay ko yung uh, ibibigay ko sa inyo na tawag dito yung lip gloss na pinakita ko sa inyo dati. Isasabay ko yun mga loves. Yun nga lang, hindi ko pa <laughs> alam kung kailan. <laughs> Ang tagal na mga loves, mga ilang months. Alam niyo yung mga sapatos, nandun na siya sa Pilipinas, dumating na siya mga loves. Ayun nga lang, uh, wala pang masyadong time si ate kasi may work na si ate. Tapos si mama busy sa, busy sa tindahan. Tapos si papa naman mga loves, minsan pumapasok siya. So, pag ano, pag may time talaga, ipapadala na sa inyo mga loves sa mga mananalo ng sapatos. Pasensya na talaga kasi <clears throat> maano din mga loves, eh, kailangan na uh, nagtutugma sa schedule din. Eh, minsan sa pag Sabado Linggo, pag uwi ni ate sa bahay, mga loves, naglalaba, ganyan. Tapos napapagod siya. <laughs> Ang layo kasi namin mga loves sa ano, sa, kumbaga sa bayan. Mala- medyo may pagkamalayo kami sa bayan. So anyway, ang dami ko na naman pinagsasabi sa inyo. Buksan na natin to mga loves. Actually, nung dumating siya sa akin, ano yan, tignan nyo mga loves. Mabutas na siya, ayan. Tignan nyo, ganyan na siya. Kasi sa sobrang bigat, hindi ko alam mga loves bakit nila pinagkasya dito. <laughs> Ang dami nito, tignan nyo. Sobrang dami, kaya tignan nyo, iba, iba ano, ano na siya mga loves. Ganyan na, oh, hindi na siya maayos, tignan. Siguro naman hindi to, ano, hindi siya, anong tawag dito? Wala naman sigurong tumapon dito. Ayun, tignan nyo mga loves, sobrang dami. Oh, di ba? <laughs> Ayan, so mag-start na tayo mag-unbox and of course, ay mag-unbox, mag-amoy nitong mga ano, nitong mga pabango na to. Merong mga new scent, meron din naman mga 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 <laughs> meron din naman mga loves na anong tawag dito, na mga old scent na. So syempre nagawa ako ng mga ganyan-ganyan, yung mga pabango natin. Hindi yung paraffle ah. <laughs> So anyway, mag-start na tayo. Um, so eto, bago yata itong mga love, strawberry snowflakes. Ayan. So magsimula tayong amuyin ang mga ito. Sana hindi umano ang aking allergy mga loves. <laughs> Kasi ma-allergy ako eh. So, start na tayong umamoy ng umamoy. Pag may nabanguhan ako, ikikip ko mga loves. <laughs> Uy, ang bango nito. Ay, ang tamis ng amoy niya mga loves. Bango. Tapos, ah, matamis siya pero hindi sobrang pagkamatamis. Ang bango niya. Itatabi ko ito mga loves. <laughs> Juicy strawberry whipped cream ice bergamot. Oh, tabi natin yan. Yung mga nagugustuhan ko, itatabi ko. Wow!
Sabi natin yan. And the next one is itong strawberry soda. Ayan siya mga loves. Strawberry soda. Siguro amoy Coke to. Amoy Coke? Ayan, amoy natin mga loves. Strawberry soda. Pag ito amoy Coke, ewan ko. <laughs> May pa, ah, sweet siya mga loves eh, pero hindi ko ma-describe yung scent niya eh. May, eh, may pagka, ano siya, may pagka-sweet na may pagka, alam mo, may pagka-bubble gum yung ano niya. Ganon siya mga loves. Ayan. So, okay yung amoy nito, pero ay hindi ko siya i-keep. So, next one, ito na amoy, ay hindi pa na. Candy Apple Cauldron. Cauldron. Hindi ko alam kung na-pronounce ko ng tama mga loves. Napakaganda ng ano niya, oh. Tignan niyo. So, let's smell it. Yan. Ay, ang bango. Ay, may pagka-ano to mga loves. Uy, may pagka-ano siya. Alam niyo yung Luminous? Na may pagka-luxury yung kanyang amoy. Buti na lang na ano na yung heater mga loves. Medyo mar- mas maririnig nyo na ako ngayon. May pagka-ano siya. Tatabi ko to mga loves. May pagka-luxury yung kanyang amoy. Kagaya ng uh, Luminous na, yung Luminous na perfume before. Perfume, ah, mist pala. So, ito, bago to mga loves, Bath and Body Works, Emily in Paris. Alam ko, dalaw, ewan ko, basta hindi ilang isa yung na-order ko nito mga loves eh, kasi naku-curious ako sa kanyang amoy. Ay, ang bango niya! Mabango siya mga loves. May pagka-ano din yung amoy niya, may pagka-ano, alam mo yung mga luxury perfume, ganun. Ganun yung amoy niya mga loves. Ganito ibibigay ko sa inyo. Al kasi alam ko, hindi lang isa yung binili ko nito mga loves. Kung hindi ako nagkakamali. Basta lalagay ko muna dito. And then ito naman, Pink and Pink Paradise. Ayan. So, hindi ko pa rin to naamoy. Alam nyo, ang kagandahan sa Bath and Body Works, parang every year, meron silang mga bagong scent, mga loves. Ang bango rin nito. Super light lang ng kanyang ano, hindi hindi siya sobrang sakit sa ano. Pasensya na mga loves, hindi ako marunong mag-describe ng mga ano, ng mga pabango. Kahit mahilig ako sa pabango, basta sweet lang ang alam ko sabihin. <laughs> Sweet, ganyan na refreshing. Wow, refreshing. Ito pa, Bath and Body Works Paris Amour. Bago din to mga loves. Sana mabango rin siya. Oy, ang bango rin. Magkaamoy rin siya. Magkaamoy itong dalawang to. Pero parang mas strong yung amoy nito kaysa dito mga loves. So, yan. So, kung ilan yung na-order ko nito, ito yung bibigay ko sa inyo mga loves. Nakalagay sa likod, French Tulips, Apple Blossom, Sparkling Pink, Champagne, Sandalwood, and Creamy Mask. So, yun siya. So, ito mga loves, isa. Tapos, meron pa ditong isa. So, bibig ito yung ipapamigay ko sa inyo mga loves.
Ayan. Ang ganda ng ano niya, no? Girl na girl. <laughs> Ayan. Tapos, hahanap ako ng isa pa. Ito, di ba sabi ko sa inyo, hindi lang isa. Wait lang. Champagne in Paris. Ito naman is Paris Amour. So, amuyin ko din to mga love. Pareho siyang ano eh, Emily in Paris. So, pag mga ano, ito yung pamimigay ko sa inyo. Kasi alam ko, more than five yung, alam ko five yung na-order ko nito or more than five. Ang bango din nito mga loves. Ang bango niya. So, ayan, bibigay ko rin to sa inyo mga loves. Katabi ko, ito, itong apat. And then, last, sana meron. Ito, tama mga loves. Ayun. Emily, Emily in Paris. Natanggal na yung mga ano, yung mga takip. Hindi yung takip niya. Ito. Yan. So, meron na tayong lima. So, hintayin nyo na lang mga loves kung sino yung mananalo. Basta sa comment section na lang ako mamimili. Tapos, baka mamaya hindi ako sa ano ah. Hindi mo nag-promise ako sa inyo no na dito kayo mag-comment, ganyan-ganyan. Sobrang dami nag-comment mga loves. Hindi ko na alam kung sino yung, kung sino yung mga mapipili ko. Kasi nag-check ako, sabi ko, sige na nga, habang nasa work ako at wala akong pasyente <laughs> mga loves, tinatry kong isa-isa i-check mga loves. Kasi sobrang dami, hindi ko talaga ma-check. Kaya ang gagawin ko na lang, huwag kayo maingay mga loves, mamimili ako sa isa, kahit saang video, random video ko na magko-comment kayo. <laughs> Kaya, kaya kung ano man yung comment nyo doon, bahala na mga loves. Basta eh, sa, sa anumang videos ko, nanonood ka at nag at nag-comment ka, doon ako mamimili. Hindi ko sasabihin kung saang videos yun mga loves. Malay mo, doon pala sa pinakakonting views ako mamili, <laughs> di ba? So, ayun, ganun yung gagawin ko. Kasi, nahirapan talaga ako mamili mga loves. Sobrang dami. Eh, naaano naman ako na basahin isa-isa. Kasi doon sa isang ano, sobrang, ang dami talagang comments mga loves. Sabi ko, ang, gra ang grabe nyo. Ang grabe nyo talaga mga loves. Nahirapan ako. <laughs> Huwag niyo naman ako pahirapan. <laughs> So, next is Fruity Sherbet Scoop. Ayan, siguro lasang ice, lasang ice cream. <laughs> Siguro amoy ice cream to mga loves, no? <clears throat> Ayan. Para siyang may pagka-ano. Ay, ba yung, paano ko ba sa iya, ano? May pagka-orange yung amoy niya, mga loves, eh. Alam mo, super light na orange, ganun yung kanyang ano, ganun yung kanyang amoy. Fragrance notes, rainbow sherbet, sherbet? <laughs> Zesty orange. Ah, kaya naman pala. Zesty orange, sun-kissed strawberry. Yun. Kaya naman pala may pagka-orange yung kanyang amoy, mga loves. Yan. So, papadala natin yan. And then next would be uh, Vanilla Bean. Ito na pa, na, ano natin ito mga loves. Favorite na Irene to, kaya in-order ko. So, yan. And then next is uh, Petal Petal, what is this? Petal Parade. Parade nga ba? Hindi ko alam mga loves. Tinamad na mga ano. <laughs> Hindi na pala ako marunong magbasa eh, no? <laughs> Pagka ano, hindi ko gusto yung amoy niya. Alam mo yung ano, tawag dito, alam mo yung uh, amoy siyang bulaklak, pero yung bulaklak na, alam niyo yung pag, medyo may pagkamatanda yung ano niya. <laughs> Ayoko nito mga loves, hindi ko siya bet. Kung bet nyo to, i-comment nyo. Charot! <laughs> So yan. Kasi malay nyo naman yung pang-amoy ko is ayaw nyo, minsan yung scent na gusto ko is ayaw nyo. Ganun, di ba? Magkakaiba naman tayo. So next is Dahlia. Ito favorite din ni Irene to mga loves. Ayan. Favorite niyang scent din ng Bath and Body Works. Kasi super, super light lang ng kanyang amoy. So ayan, kay Irene na naman ito mapupunta. Isa lang yata in-order ko nito eh. Saka vanilla. Get Away. Ayan. Mukha siyang ano eh. Mukha siyang mabango. This one. Parang ano siya. May pagka-vanilla siguro. Dito lang sa, dahil sa packaging. May pagka-ano na naman siya mga loves. May ito magkaamoy silang dalawa. Kaya pala pareho sila ng packaging. Ayan. Hindi ko siya bet. Next is Ice Lemon Pound Cake. Look at that. Ice Lemon Pound Cake. Ah, siguro kaamoy ito ng strawberry pound cake. Yung favorite ko. Ay, ang bango! Super sweet! Ay, ang bango nito. Sugary glazed icing, pure lemon zest, fluffy pound cake. So, tatabi ko ito mga loves. Ang bango niya. So, ilan na yung natatabi ko? Tatlo. <laughs> Then next, we have Emily in Paris Macaroon Cloud. Ayan. Macaroon? Siguro, mag, ano to mga loves, may pagka-sweet. Ay, ang bango! Ang bango nito mga loves. Sweet. May pagka-sweet siya. Macaron Delight Parisian Sugar Pink Berries. Ang bango nito. Ba't ganun? Ang dami ko na natatabi mga loves. Tatabi ko yan. Paris, Paris. Swirl Cake. Ayan. Swirl Cake mga loves. Ay, tumatawag si Ate M J. <laughs> Nagbablog ako. So, yan. This one is... Mabango din to mga loves. Magugustuhan din siguro ni Irene to kasi may pa, parang may pagka-vanilla yung ano niya. Swirl uh, cake. Pumpkin swirl cake. Yan. Lagyan natin dito. The next, we have Winter Candy Apple. Ito mga loves, yung hand wash nito, sobrang bango. Gusto ko siya. Kaya nung naka-ano ko nitong, um, meron pala siyang mist na ganito. Kaya ako nag-order. So, amuyin natin mga loves. Ano mabango.
Oh, kaamoy nga talaga nung ano mga love. Ito yung sobrang, alam mo yung pagka, ano mo ng shower, tapos ang, ang refreshing ng amoy mo, super, basta super fresh ng amoy. Ganito yung mga loves. Ito, Winter Candy Apple. Ayan. Napakabango niya. Ang bango niya talaga mga loves. Super, hindi, hindi siya masakit sa ilong. So next we have, uy, look at this. Whipped Coconut Milkshake. Yung parang ice cream lang siya. Whipped Coconut Milkshake. Lasang coco, ay, lasang coconut. <laughs> Lasang coconut. Amoy coconut nga siya, mga loves. <laughs> And then, dalawa pala in-order ko nitong uh, pound cake. Ayan. So, papadala natin to. The next we have, ay, nag-order. Dalawa rin pala in-order ko nito, mga loves. This one. Uh, nawala yung mga ibang takip niya. Asan na yung mga ibang takip? Wala na mga loves. Tapos, ito pa lang strawberry snowflakes. Dalawa din yung in-order ko. And this one, Emily in Paris Champagne. Tagdadalawa pala in-order ko ng mga ganito, mga loves. And we have another fruity sorbet scoop. Dalawa din yung in-order ko. And what else? This one, Emily in Paris. Parang di lang dalawa in-order ko to. Parang tatlo yata, mga loves. Yeah. So, papadala natin yan sa Pilipinas. And next one is Thailand Sweet Kiwi Star Fruit. So, tignan natin. Kung mabango. Ang bango! Parang lahat na nagustuhan ko ng amoy. Ay, meron pala ako hindi nagustuhan. Yung parang sabi ko parang pamatanda yung amoy niya. Ito, hindi ko siya bet. So next, we have our favorite strawberry pound cake na travel size, mga loves. Ayan. Super cute. Ang liit. Ayan. Tinadtad na naman ng amoy yung sarili ko. <laughs> Ang bango! Strawberry pound cake. Hindi ako nagsasawa sa amoy nito, mga loves. Kasi, wala. Gusto ko talaga amoy niya. Na sweet. And we have another Emily and... Oh, meron to. Iba to mga loves. Kulay, ano siya. Um, anong tawag dito? Para siyang ma-blue na ma-violet. Ewan ba? So, ang ano sa kanya, Lavender Lux. So, amoy natin. May pagka-mint yung ano niya mga loves. Yung pagka, yung amoy niya. Lavender Fleur, ay, hindi ko mabasa mga loves. Bobo ako. <laughs> Na bobo. Iba yung ano niya mga loves eh. Oh la la, luxury. Oh, di ba? Embrace your inner voyager, voyager and escape to lavender-filled countryside. Enjoy a la vie mon, mon ami. Ano daw? Muro ami yata yung pina... <laughs> Hindi ko alam mga loves, pero ano, ma maano yung amoy niya. Parang ito yung mga Emily in Paris, parang yung lahat ng amoy niya mga loves is may pagka-luxury siya. Ganon. Hindi ko alam kung, um, basta pag nakaano kayo ng mga luxury perfume, pag meron kayong mga chance, kunwari nyo nasa airport kayo, ganyan, o nasa mall kayo, mag-spray-spray kayo mga loves para maano nyo, para maamoy nyo yung mga scent ng mga luxury perfume. Ganon! <laughs> Beautiful day! Para pag dumating yung time na kaya nyo nang bilhin, o di ba, may idea na kayo kung ano yung mga amoy nila. Ito mabango din siya. Beautiful day. Then next, we have, nag-order, dalawa pa yung order ko na, Dahlia, Dahlia or Dahlia, whatever. And another, uh, Champagne in Paris. Sabi ko sa'yo, yung dami ko na order na ganito mga loves eh. And ito naman mga loves, yung, ano to? Bright Christmas Morning na travel size din siya. So, tignan natin mga loves. Super light ng amoy niya. Hindi siya masakit sa ano, hindi siya masakit sa ilong. Anong ano niya mga loves? Ah, uh, walang, walang nakalagay na ano. Ingredients yung nakalagay mga loves. So, ito, travel size. Yan. And another strawberry pound cake na travel size. Nasaan yung ibang ano? Yung takip nito, walay. <laughs> Wala yung takip niya mga loves. And meron din ako in-order sa mga panglalaki. Ito mga loves, hindi ko na siya aanuhin. Ito yung Leather Crafted by Bath and Body Works Men's Collection Body Spray. Ito kasi ipapadala ko to kala ma, ay kala Papa. Ayan. So, hindi ko na siya i-spray. Ayan, mga loves. Ilan ba to? one, two, three, uh, four, five, six. Ayan. So, pangapang lalaki to mga loves. And, ayun lang. Meron din akong ito, Emily in Paris Bath and Body Works na lip gloss yata to. Kasi mahilig nga ako sa lip gloss. Kung hindi to lip gloss, lipstick. Basta ano siya mga loves. <laughs> Sa labi. Ay, lipstick nga siya. <laughs> Ay, taray! Red na red. Tignan nyo naman mga loves. Sangka! <laughs> Super red naman ito. Try ko kaya. Ay, may lipstick na ako mga loves eh. Ang taray naman ito. Red na red siya. <laughs> Okay, so that's it mga loves. Wala nang laman ang ating box. That's it for today's video. Charot, meron pa ako ilang mga unboxing. Dalawa pa yung gagawin ko unboxing mga loves. Pero hindi na ako magbap hindi na ako magpapalit ng damit kasi Kasi tatamarin na ako mga loves. <laughs> So, ayan. Huwag kayong mag, ano mga loves, mag-comment-comment kayo dyan. Baka mamaya ikaw na ang aking mapili. Pero hindi ko na lang sasabihin kung saan ako videos na mamimili mga loves. Kasi malay mo, doon ako sa pinaka-konting views, doon ako mamili, di ba? <laughs> So, eto na ang ating mga napamili sa Bath and Body Works. Grabe, sobrang dami niya mga loves. Look. Ang dami. <laughs> Ayun mga loves, oh. <laughs> So, thank you so much everybody. Thank you for watching. Bye!